Bago pa man pumutok ang pangalan nila Joel Embiid at Nikola Jokic, meron munang isang higanting sinasabing susunod na hari ng paint, isang 7-foot monster na dapat magdodomina sa NBA. Rebounding machine, shot blocking nightmare, the ultimate defensive anchor, parang Shaquille O'Neal na modern era noon, mga idol. Pero minsan talaga mapagbiro ang tadhana. Sa likod ng hype, sa likod ng lakas at sa likod ng pangarap na maging next great center, unti-unti siyang kinalaban ng isang kalabang hindi niya kayang i-box out. Well, ito ay ang mga injuries, mga idol. Sunod-sunod, paulit-ulit at bawat bagsak ng tuhod niya parang pumuputok ang puso ng buong Portland. Ito ang kwento ng isang higanting muntik na maging alamat pero naging pinakamalaking what if sa kasaysayan ng NBA. Ito ang wild, heartbreaking at legendary journey ng big man na si Greg Oden. Kaya tara mga idol, diretso na tayo. 2007 NBA draft nang pumasok bilang first overall pick sa NBA ang big man na si Greg Oden. Kasabayan niya si Kevin Durant na second overall pick naman sa draft na ito. Well, pinili siya ng Portland Trail Blazers at umasa magdodomina ang malaking mama na ito tulad ni Shaquille O'Neal. Pagpasok niya sa NBA, dala niya ang bigat ng pagiging once in a generation big man. Siya ang projected franchise center, elite defender, monster rebounder at may potensyal maging susunod na dominant big man sa liga. Kaso nga lang mga idol, ang buong karera niya ay naging roller coaster na puno ng pag-asa, sakit at konting sandaling nagpakita kung gaano kalaki ang pwede sanang marating niya, mga idol. 2007-2008 season, ito sana ang kanyang rookie season. Ngunit malaking dagok agad ang hinarap ni Greg Oden, mga idol. Hindi pa man kasi nagsisimula ang kanyang NBA journey, nabalot na agad ng uncertainty. Sa pre-season pa lang kasi nagkaroon si Oden ng microfracture surgery sa right knee. Isang injury na grabe para sa kahit na sinong atleta, mga idol, lalo na sa isang 7-footer pa. Dahil dito buong 2007-2008 season ay hindi siya nakapaglaro. Samantalang si Kevin Durant, ang second overall pick noon, ay naging dominante agad sa Seattle Supersonics. Habang umangat si KD, si Oden naman ay nakaupo sa sideline, nagre-recover pa sa kanyang natamong injury. Ang sakit nito mga idol na ang kasama mo sa draft night na yon ay nagdodomina na habang siya ay nakaupo pa at nagpapagaling. 2008-2009 season nang makarecover at magsisimula ng kanyang rookie season, mga idol, nang bumalik siya sa court sa opening night ng 2008. Ramdam mo yung kaba at excitement ng Portland fanbase. Pero ilang minuto lang bago matapos ang first quarter, natapilok siya, sprain ankle agad. Well, dahil dito out na naman siya sa lineup ng Portland. Tila sinusubok talaga ng kapalaran nitong si Greg Oden, mga idol, at sunod-sunod na kamalasan ng kanyang naranasan. Well, pagbalik niya ng mid-season, nagpakita naman siya ng glimpse kung bakit siya ang kinuhang number 1 pick. Mga laro na 24 points, 15 rebounds, 4 blocks. May laro pa na pinahirapan niya si Shaq sa paint. Sinabotahe lahat ng attempt nito at sa defense ramdam mo talaga ang presence niya. Weak sides, blocks, rim protection at mabilis ang lateral movement para sa isang big man. Pero inconsistent nga lang siya mga idol dahil sa injury setbacks. Minsan mala all-star, minsan hirap makalakad dahil sa sakit ng tuhod. Sa kabuuan, nag-average siya ng double-double streaks at malaking tulong sa interior defense ng Blazers. Pero hindi pa yon yung level na inaasahan sa kanya mga idol.
2009-2010 season ang pinakamalaking what if moment. Ito ang season na pinakamalapit si Oden sa pagiging tunay na star. Maaga sa season, November hanggang December, halos unstoppable siya. May laban siya kontra Chicago Bulls kung saan kumamada siya ng 24 points, 12 rebounds at 4 blocks. Total domination sa paint laban sa Miami Heat. Na outmatch pa niya si Jermaine O'Neal sa boards at blocks. Sa depensa, elite talaga, mga idol. Halos walang makalusot sa kanyang rim protection. Pero dumating ang gabi ng December 5, 2009 kontra Houston Rockets. Habang nagbabantay ng drive si Aaron Brooks, nag-slide si Oden pabalik sa basket. Tinapakan ng maling anggulo at biglang bumigay ang buto sa kneecap, mga idol. Fractured patella. Ramdam mo sa arena, tahimik, parang may nawalan ng pag-asa. Ang isang season niya sana na magiging breakout year ay biglang naglaho na naman, mga idol. Dahil sa nangyaring injury sa kanya ay season ending muli itong si Greg Oden at marami ng mga Portland fans ang nadidismaya na sa kanya. Pero hindi pa natatapos yan, mga idol. Sa nangyaring ito sa kanya ay nagiba na ang takbo ng karera ni Greg Oden. 2010-2011 season, sa puntong ito, dalawang major knee surgeries na ang pinagdaanan niya at habang nagre-rehab siya, lumala pa ang kondisyon ng kabilang tuhod, mga idol. Umabot siya sa multiple surgeries sa parehong knees. Dumating sa punto na ang tanong ay kailan siya babalik o makakabalik pa ba siya? Wala siyang naiambag na kahit isang laro noong 2010-2011 season, pero hindi nawawala ang pag-asa sa Portland na babalik siya sa tamang panahon. 2011-2012 ang matinding pagsuko ng Portland. Habang papalapit ang lockout season, nagkaroon uli ng setback si Oden. Nagpa-MRI siya at lumabas na kailangan na naman niya ng surgery. Actually, tatlong beses pa sa loob ng isang taon, mga idol. Pero hindi na ito ikinatawa pa ng Portland, mga idol, dahil noong 2012 napilitan nang i-waive siya ng Portland Trail Blazers, hindi dahil sa ayaw sa kanya pero dahil mapapariwara na ang captain salary nila sa player na hindi makalusot sa injuries. Well, yun ang isa sa pinakamalungkot na desisyon ng Portland Trail Blazers, mga idol. Well, hindi pa dito natapos ang surgeries niya. Nag-undergo siya ng isa sa pinakamalaking procedure noong May 2012. Parang hindi na natatapos ang cycle, mga idol. Pero 2013-2014, ito ang kanyang comeback attempt at sa pagkakataong ito ay sa koponan naman ng Miami Heat. Matapos ang halos na 4 na taon na wala sa NBA court, sinubukan siyang buhayin ng Miami Heat, isang championship contender na merong LeBron James, Dwyane Wade at Chris Bosh. Para sa Miami Heat, low risk ito, high reward pick up para kay Oden. Ito ang last attempt niya para magpakita ng NBA value. Well, nung unang mga buwan, more conditioning kaysa laro, pero noong January 2014, naglaro siya sa unang pagkakataon matapos ang 2009. Ramdam mo sa buong liga, heto bumabalik yung one of the biggest what if talents. May laban sila kontra Celtics kung saan nag-start siya at nagpakita ng solid rim protection. May laro din kontra Lakers na nagpakita siya ng early post dominance, simpleng hook shots, good positioning, hindi spectacular pero maayos para sa isang taong may 7 major knee surgeries, mga idol. Pinaka-notable moment niya ay noong Eastern Conference Finals kontra sa Indiana Pacers.
Ginamit siya bilang sagot kay Roy Hibbert. Yung panahon na si Hibbert ay malaking problema sa paint. Sa ilang stretches, naging effective si Oden as defensive anchor. Kahit limitadong minuto, mga idol, pero hindi sapat ang katawan niya para sa full NBA grind. Ramdam na ramdam ang hirap ng movement niya. Madaling mapagod, mabagal ang recovery at masakit na ulit ang tuhod. Well, dahil kasama niya sa Miami Heat ang Big 3 ay umabot sa NBA Finals ang koponan at nakaharap ang San Antonio Spurs. Well, malaking pagkakataon sana na makapagkampiyon siya kahit na puno ng dagok ang kanyang karera, mga idol. Ngunit inaalat at nasilatan sila ng kampyonato ng Spurs, mga idol. Isang beses lang silang nanalo noon. At after the 2013-2014 season, hindi na siya muling nag-sign ng NBA contract. Sinubukan niyang bumalik sa basketball. Sumali siya sa Ohio State Student Staff. Naglaro ng Big 3 League at nag-attempt ng G League comeback, pero mabilis niyang na-realize na hindi na talaga kaya ng katawan niya, mga idol. Hindi mawala sa kanya ang passion to play, pero ang mga tuhod niya ay hindi na kinakaya pa, mga idol. Sa mga nangyaring injuries sa kanyang tuhod, gustuhin man niyang maglaro pa, pero ang katawan na mismo ang sumusuko sa kanya. Nakakalungkot mang isipin na ang dapat na nagdodomina sa liga ng NBA ay natapos ang karera ng ganun-ganon lang. Mga injuries na nagpalubog sa kanyang pangarap, mga injuries na nagsilbing bangungot para sa kanya. Pero ang malaking tanong dyan, what if kung hindi nagka-injury si Greg Oden, kung hindi napinsala ang kanyang mga tuhod? Malaki ang possibility na naging perennial all-star siya, Defensive Player of the Year candidate, one of the best centers of the modern era. Makikita mo ito sa mga laro niya bago ma-injury, mga idol. Efficient scorer, elite defender, mabilis para sa 7-footer at physical enforcer sa ilalim. Pero minsan kahit gaano ka katalented, kapag ang kalaban mo ay injuries, ibang kwento na yon, mga idol. Well, yan ang masalimuot na kwento ng 7-footer big man na si Greg Oden. Well, kayo mga idol, ano ang masasabi nyo sa naging karera ni Greg Oden sa liga ng NBA?